Ngayon, susubukan natin manirahan dito sa loob ng mall sa loob ng 24 hours. May guard, may guard, may guard guys, may guard. <laughs> May guard.
Kailangan natin umiwas sa mga guard kasi yan ang pinakamatindi nating kalaban. Kapag nahuli tayo, eh papadelete yung mga clip. Kaya sayang yung pagod kapag nasimulan na. Dito ako kakain, matutulog at maglilibang-libang sa loob ng 24 oras.
Kaya ngayon, sisimulan na natin. Ala, start now! Ito.
Kung mapapansin nyo, 1 hour lang yung naset ko kasi nga bobo ka.
Ikaw, bobo, putang ina mo ka! Ha? Kinang ina mo!
Nagsisimula na yung oras natin and oo.
24 hours pa tayo dito, tol. Putik na yan, tagal nun, tol.
Pero syempre, bago natin ubusin yung oras natin, tol. Ano yung gagawin? May gagawin ka content?
Meron tayong content ngayon, tol. Ito yung product to ni Mr.
Ano yan ba yan?
Beast, tol, eh, no? Pista Balls, tol. Tapos, ipag-aano namin sa Hershey's, ayun, no?
Kung ano ang mas masarap.
Kung ano mas masarap. Kaya, kahit saan dito, tol, makakuha lang tayo ng spot dito na maayos tong makakaupo tayo.
So, punta tayo saan? Food court kaya?
Yan, ikaw muna tumikim, tol.
Agad ko na nga tinikman kung ano ba talaga ang mas masarap.
Medyo may pait siya, kumbaga sa 1 to 10 may ano siya, 5. Tapos yung pait nito, parang ano lang, 2. Maano siya, matamis-tamis na parang creamy. Siguro babae ang may-ari nito, tol.
Bakit? Hershey's? Hershey's pa, oo nga, no?
Hershey's pa. <laughs>
Malupit din yung gumawa niyan, eh.
Try muna namin maglayas dito sa food court kasi mapatikim tayo sa mga stranger kung ano ba mas masarap.
Agad na nga kami naghanap ng stranger para mapatikim kung ano ba talaga ang mas masarap.
H&M tayo. Try natin mag ano, tol, mag-fit. Magkuha tayo ng damit tapos ipipit lang natin.
Oo, pwede, pwede.
So pupunta tayo sa fitting room. Sige na, kuha ka na tol ng damit. Ako bahala sa iyo magpapit. <laughs> So ito ang diskarte yan, tol. Dahil magpipit lang tayo, kukunin natin <laughs> lahat ng damit. Bibili natin ito lahat. Pag nagustuhan ko. Pero tingin ko di ko ito magugustuhan.
Baso tao po, pwede bang mga rana sa isang dalagang ubod ng ganda, tita? Ako na bahala, di ka mangangamba, di ba? Aalagaan sobra, gandang pambihira, malaman ni ka, mahikang di ba sa nakikita? Pilipina, Malamaria Clara, pila-pila, tila ba sa EDSA?
Hindi siya maganda, no? Hindi siya bagay sa akin.
Gusto kang maging akin, liligawan, dadalawin.
Ay, damit ko na pala to. Okay na tol, damit ko na pala to. Soli na natin, tol, di ko nagustuhan lahat. Ito maganda to kaso malaki sa akin. Hindi ako nagpo-polo shirt pero nabitan ko to. Kaso 1,000 eh. Ano kaya, bilhin natin to. 999 oh. Yung 1,000 mo, piso na lang yung sukli.
Bibilhin na yan.
Wag na. Ipang ano ko na lang yan, tol. Sini. 9:30 pala yung pinakasagad. Makakakain pa tayo. 9:30. Okay po. Thank you po. My guard, my guard, <laughs> my guard, my guard, my guard, my guard, my guard. Parado na yung mall, nandito pa tayo and kakain muna tayo. May guard tol sa likod.
Dalawang one piece yung binili ko.
Alam mo bang mas makakatipid ka sa dalawang one piece kaysa sa two piece? 169, two piece chicken, one rice, one drinks, dalawang 85, 170. Pero two piece, two rice, two drinks.
Kaya kapag gusto niyo ng two piece, magdalawang one piece na lang kayo. Dalawang kanin.
O sige na, kakain muna ako dito at magpapakabusog.
May natirang isang kanin. Ibibigay natin sa ibang tao.
Ito yung naisipan kong bigyan kasi kakarating lang nila. Kasi yung ibang table patapos na.
So, nandito kami sa waiting area ng sine. Hinihintay lang namin mag 9:30. 19 hours and 52 minutes. Pucha, matagal pa to. <laughs> Makaka-stay kaya ako sa loob nito?
Sa akin, tol, oo, kung malakas yung loob mo. Isa lang ang mapapayo ko sa'yo. Kung gagawin mo yun, <laughs> huwag kang magpapahuli, tol. <laughs> Yari ka talaga.
Eh, tsaka tol, kung hindi man ako mahuli, kung sakaling mag-boom itong video na to, hahanapin pa rin ako nila.
Alam ko kaya mo yan. Ako ay uuwi na kasi hinahanap na ako ng aking asawa.
<laughs> Pag-alis nga ni Yang Kidoy, agad na nga akong pumasok sa loob ng sine kasi magsisimula na rin.
9:30 na. So, magsisimula na yung sine natin. Kukunti lang yung tao dito ngayon. And bawal mag-video dito yan. Nagsisimula na. <laughs> Nagdilim na. Kasi yun guys, tapos na. Tayo maka-sneaky dito. Paano kaya tayo makatago nito? Wala may maglilinis. Ah, CR pa ako. <laughs> Eh, na ako. Guys, ako na lang nandito ngayon sa CR ng cinema. May guard ako nakasalubong sa may sinehan.
Naisipan ko muna magtago dito sa loob ng CR.
Nandito ngayon tayo sa CR. Tatago. May guard, may guard.
Bigla nga may pumasok na guard at nung paglabas niya, naglabas na rin ako kasi kinakabahan ako.
Makalusot kaya tayo guys. Pucha, kinakabahan ako.
Sa pagtatago ko dito sa CR ay biglang bumalik yung guard.
Uy, may 20 oh. May 20. Swerte.
Alam niyo ba sa mga oras na to may nagbubukas ng pinto? Pinapakiramdaman ko kung sino yung bubukas. Naririnig niyo yung kalabog na yun? Binubuksan niya yung kada pinto ng CR.
Guard yung nagpasok guys. Pucha, ang hirap din pala mag-sneaky dito guys. <laughs> Guard yung pumasok na sa CR. Muntik na ako. Butit napatay ko yung cellphone. <laughs> Kinakabahan ako kung paano ko ma-execute. Baka maglabas pa rin tayo guys. So doon pwede na maglabas doon. Sundan natin ano. Kunwari kasamahan natin. Hindi tayo makaka-sneaky dito ngayong gabi kasi oh, siya, may daming guard na umiikot-ikot kasi yung ibang store nagdi-design ng mga pang-Valentine's.
Gagawa lang sana ako dito ng clip tapos may biglang dumating na tao. Akala ko gwardya. Mga trabahador lang pala dito sa mall.
Bababa tayo dito. Let's go!
Dito may nagpapatugtog dito. Exit na kasi. Ito mana mo. Diba exit na dito?
Dahil may narinig ako nagpapatugtog, tiningnan ko nga kung ano yun, kung sino.
Siya may ano, may guard nagkakain. So dito muna tayo. CR. Palipas ng oras tayo dito sa may CR.
Kung nag-sneaky pala ako sa may CR, ay hindi na ako makakalabas kasi sinasaraduhan nila ng roll-up.
Oh, dito na tayo sa, malapit na tayo sa exitan. Kapag nasita na tayo, saka tayo sabihin, ay paalis din po. Nakakakaba po siya yan.
Susubukan ko maupo dito sa ilalim ng escalator, pero pagpunta ko, may nakita agad akong guard.
Ay, may guard. Ay, may guard.
Kaya naman agad akong umalis kasi baka tayo makita.
Pucha, kinakabahan ako guys. Labas na tayo.
Talagang kakabahan ka kasi pwede tayong makulong ng 1 month to 6 months.
Sir, saan po yung exit?
Sabi niya sa akin, doon pa daw sa unahan.
So, malayo pa pala yung exitan. Kala ko yun na yung exitan. Gagix, nakakakaba din. Kakakaba ako, gagix. Eto, itong diretso na to. Nasa harap tayo ng escalator. Tapos yung escalator sa likod doon kumakain yung tinanong natin na ano, na guard. Kapag nakakakita ako ng tao, kinakabahan ako. Pero yung mga taong iba na nagtatrabaho lang yun dito guys.
Naupo lang ako dito na saglit ay may nakita akong taong palapit sa akin.
May tao kasi doon kanina guys, oh. Papunta sa akin, kaya nag-alis na din ako. Ayun oh, kita niyo yun. Na puro guard pa rin pala. Hirap din pala maka-sneaky dito guys. Pero kaya naman. Kaso, syempre di lang kaya ng loob natin.
Nilapitan ko na nga tong tatlong guard na to at tinanong ko kung saan yung exit.
Hindi mahigpit yung mga guard dito. Kaya naman mag-stay talaga sa loob. So, kailangan lang talaga ng lakas ng loob. Wag na wag niyo itong gagayahin guys kasi may kaso talaga to.
Nagpalipas muna ako dito ng kunting minuto at may naisip akong kalokohan.
Pinagbalik tayo dito sa part na nilabasan natin kanina. Lalakasan ko yung loob ko. May gagawin tayong technique.
Dito hindi ko akalain na magpuputol-putol yung video. Ganito ang nangyari niyan. Sabi ko, pwede po bang bumalik sa loob kasi may naiwan na akong gamit?
Sige po, sir.
Dito hindi ko na alam kung anong isasagot ko. Butit may natandaan akong isang store. Sabi ko sa Manam.
Hindi nakapasok tayo na.
Siyempre, acting tayo na kunwari totoo. Nagtakbo-takbo ako na parang nagmamadali. Tapos may nagsita sa ating isang guard.
May kukunin lang po, may nalimutan po. Nagpaalam na po ako doon.
Hindi ko na pinahaba yung explanation ko para kunwari nagmamadali talaga.
Kunwari, hanap-hanap tayo, konting minuto lang. Ang mahalaga nakapasok pa rin tayo.
Sa pagkukunwari ko dito, may nakita akong tao. Siyempre, basta tao, kinakabahan ako. Siyempre, pinalampas ko muna yung tao bago ako ng kengkoy-kengkoy.
Pucha, may guard. May guard na, may guard. <laughs> Okay na yun, okay na yun. O, ATM po. Muntik na. Gagix guys, solid experience yung guys. Kinabahan ako. Diba sabi ko, sir, sir, pwede pong ba <laughs> magbalik, may kukunin lang po kami naiwan. So pagbalik ko, tinanong ako nung isa, yung paglabas ko, ano nawawala sa'yo? Sabi ko, ATM. Buti na lang yung ATM ko nasa bulsa ko guys. Sabi ko, eto po oh. Sabi niya sa akin, buti nakakuha mo pa. <laughs>
<laughs> Gagiks, kinabahan ako talaga doon kaya pinatay ko bigla yung video. Baka sabihin nagbibideo ako. So kapag napanood po ito ng SM, yung head or nakakataas sa SM, sorry po. Wala naman po akong ginagawang masama and wala naman po akong pinakailaman. Parang nangkengkoy lang po ako sa loob and sorry rin po kung nagsinungaling ako dun sa guard.
Naglakad-lakad na muna ako para makapalipas ng oras. Pero sa aking paglalakad, may nakita akong pwede ng tulugan.
Guys, sa paglalakad-lakad ko dito, may nakita akong pwede natin matulugan. O dito, punta natin. Pwede tayo magsiksik dyan. Yan. Magsiksik tayo dyan. Nandito na tayo sa loob and sobrang dilim. Nagpa-flash ako. Baka lang tayo makita, guys. And nagmamadali lang ako, papatayin ko na. May guard kasi malapit dito.
Speaking of guard, alam niyo bang ito yung nagpakaba sa akin ng sobra? Ganito kasi yan, habang paronda-ronda siya dyan, bigla siyang sumiksik dito. Naupo, nagpahinga kasi antok na rin siya habang ako nasa tabi niya lang. Buti na lang nakasigwi ako at nakalusot ako dito. Isipin mo, yan yung pagitan namin. Sobrang takot na takot ako't kinakabahan. Nung umalis siya, kala ko okay na. Pero bumalik pa siya para magtago uli. Kaya ako na yung umalis. Dito na ako dumaan. Pero naupo pa rin ako doon sa may harap. Gusto ko na kasing matulog at doon lang yung pwede. Pero nakita ako ng guard at nilapitan ako. Sinita ako. Sabi niya sa akin, kanina pa kita napapansin na, nag-ano ka dito? Ang nasagot ko na lang, nagpapalipas lang po ng oras. Galing po ako dyan kanina, nagsine ako. Tapos bigla niya nasingit, may problema ka ba? Nireplyan ko nang, matutulungan niyo ba ako? Sabay biro niyang, huwag lang pinansyal. Kahit hindi ako nagsasabi ng problema ko, nag-advise siya sa akin tungkol sa babae. Nakakala niya naglayas ako at nag-away kami ng partner ko. Hanggang humaba na yung usapan namin about buhay-buhay, trabaho, pamilya. Biruin mo, nagsimula kami mag-usap 1:48 tapos natapos kami 3:50.
Naka-duty na yung kausap natin na guard, so hindi ko na nabidyohan. Solid yung kwentuhan namin.
Lagi niya sinasabi sa akin na umuwi na daw ako, manuyo na para magkabati na daw kami. Pero hindi ako umuwi kasi nagbablog ako.
And guys, nag-almusal muna tayo dito. Kain muna tayo.
Puchang init. Pagkatapos ko ang kumain ay nagpalipas muna ako ng oras dito kasi tinatamad na ako maglibot-libot, antok na ako.
Ngayon is bibili tayo ng potato corner. Nagpabili yung ating madam. Matagal-tagal na hintayan din yun.
Pagkalipas ng 5 minuto ay nakuha ko rin agad.
Ang bilis lang. Dati kasi kapag nagbibili ako dun, tagal-tagal, dami, haba ng pila. Ngayon, maaga pa kasi.
Next naman dito sa Manam, yung mango float.
Parang kagabi lang galing ako dito ah. Ito yung CR na pinasok ko nung gabi dito. Diyan ako nagtambay. And yan.
Heto yung roll up na sinasabi ko sa inyo. Pero wait lang ha, ihi muna ako. Pagkakuha ko ng takeout ay umuwi na rin ako. Di na ako makapag-video ng maayos kasi may mga hawak na ako eh. Naka 20 hours lang tayo. Wala pa ako tulog.
Ayos na yung mga outfitan natin.
Oo, ayos tol. Kaso wala akong binili.
<laughs> Yun lang ang pangit doon, tol. Wala akong binili.
Yun na alam, no?
At least sa pagbalik natin, may napili na ako.
Di ba? Ganun yun eh.
Oo.
<laughs>
<laughs> Gusto mo mag-pick din ako, tol, ng bra.
Oo, pwede.
Kagik, so kagalitan na tayo niyan.